Siya si Daddy Dodong Philip. Hindi siya sanay na pinupuri siya. Kapag nagpapasalamat ako sa kanya sa mga ginagawa niya para sa aming maliit na pamilya, lagi niyang sinasabi, “Hindi na kailangang magpasalamat”. Ginagawa niya raw yon dahil mahal niya kami. He is our super handy dad. Wala atang hindi siya kayang gawin. Well, mag-makeup, malamang di niya kaya yon. Tawag nga ng mga anak namin sa kanya minsan, Daddy the Fixer. Dahil sa tuwing may nasisira sa bahay, alam niya paano ayusin. Siya yung tipo ng taong pag-aaralan niya para hindi na umasa pa sa iba. Happy Birthday, Papa! Palagi akong magpapasalamat sa buhay mo at ipinagdarasal ang kalusugan mo. Yun ang tanging hiling ko. Mahal na mahal ka namin. Again, happy birthday, Papa, Daddy, Dodong Philip.
Happy birthday, Daddy.
Happy birthday, Daddy. We love you.
Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.